Guys, magluluto pala kami ngayon ng samje dahil si Ate She ay hindi pa daw nakakatikim ng samje. Kaya pagsa-samje natin siya. <laughs> Ito, timplahan natin to. Wala pa kasi itong timpla, kaya timplahan natin. Gusto daw ni Ate She yung maanghang. Meron kami ditong beef at pork. Tapos gagawa din kami ng enoki roll. Dalawang flavor yung gagawin namin, isang bulgogi, isang maanghang, parang samyang. Ito naman guys, itong mga cut na to, pang samje, pinabili ko lang to. Itong beef, siguro ito na lang yung bulgogi. Pero magtitira din ako ng plain, baka gusto nila yung plain lang. So, ito namang bulgogi, nabili ko lang to sa mga Korean store. Ito na lang yung gagamitin ko. Maglalagay din pala kami guys ng hotdog kasi gusto ng mga bata yan. Yung maliliit lang, ayan, binabalatan ni Ate She. Napakabilis lang guys, ito na yung ating bulgogi. Lalagay lang ako nitong gochujang. Ito maanghang to She. Siguro mga 2 kutsara. Maglalagay din ako ng garlic. Lagyan din natin ng sesame oil tsaka liquid seasoning. Tapos, konti din itong chili paste. Ayan. Okay na yan. Haluin natin. Ayan guys, kulay pa lang maanghang na. Gawin na din natin itong enoki roll. Ayan, tanggalin lang natin itong ugat. Kuha lang tayo ng konti, tapos iro-roll natin to sa pork or beef pwede. Ayan, sakupin lang natin itong enoki. Ayan, hanggang makarating dito sa dulo. Ayan guys, parang ganyan lang. Ito na lahat ng nai-ready namin ni Ate She. Meron kami ditong hotdog, itong spicy flavor, bulgogi, tsaka enoki na beef at pork. At meron kaming side dish na kimchi. Ay, wala pa pala kaming cheese sauce. Nako, hindi pa naman makukumpleto yung samje kapag ka walang cheese sauce. So, gagawa muna ako. Unahin na natin ilagay 2 kutsara ng flour, pampalapot. Ayan, lutuin lang natin to ng bahagya hanggang sa mag-brown-brown siya. Hello! Halika, may bisita si Ate Talia. Sakto, nagluluto kami. Halika! Nagkaroon na na brown-brown na ganyan. Ayan guys, so kita nyo ba? Pwede na tayong maglagay ng gatas. Ilagay na natin itong 2 can ng evaporated milk. Kahit anong brand pwede. Ilagay na din natin itong cheese. Ito guys, quick melt to, Magnolia. Ayan, para mabilis lang. Timpla na din natin to ng salt, pepper, tsaka sugar. Okay na yan guys. Hintayin na lang natin to na kumulo at lumapot. Ganito na siya kalapot guys. Oh, tikman natin. Baka pwede na to.
Sarap.
Sarap na daw sabi ni Ate She. Okay na to. And guys, dahil nga dito lang kami magluluto sa bahay, ito yung gagamitin namin. Ayan siya, oh. Na-order ko lang to sa TikTok. Manipis lang siya. Lutuan nata talaga to ng samje, mga sisig, ganyan. Kaya kung mahilig din kayo mag-samje sa bahay, kailangan nyo to. Ayan siya, oh. Try natin. Ayan, start na tayo magluto. Lagay lang ako ng konting oil. Sarap pala magluto dito. Lagay tayo ng hotdog. Kasi yung mga bata andyan. Para tayo nagluluto-lutuan. Ayan.
Okay na po yan.
Okay na yan.
Ay, ang bilis makaluto. Ito yung beef bulgogi, tapos nagsalang na din kami ng hotdog para sa mga bata. Ay, ang bilis makaluto. Ate She, kailangan isang subuan lang yan, ha? <laughs> Luto na ba? Kasi di pa malaki, oo. Gugupitin ng maliliit, tapos ira-wrap doon sa lettuce. Lalagyan ng cheese, kimchi, tapos susubo na isang malaking ganon. Ha?
Hindi ko kaya yun.
Hindi, kaya mo yan, di ba? Ilalagay sa lettuce.
Oo.
Saka mo kakainin.
Hindi, asan yung gochujang? Meron dito.
Meron na, yan nga. Talsikan natin ng mantika yung noo ni She. Na, pupokus na.
Malaki. Ayan, ito sa'yo. Maliliit eh. Lalagyan na natin. Ayan, lettuce. Tapos lalagyan na natin ng karne.
Konti lang mo.
Pork or beef pwede. Kasi susulpak yan siya ng isa, ha? Tapos lalagyan natin ng sauce, cheese. Meron kaming cheese, kimchi. Tapos itong gochujang kung gusto na maanghang.
Ma'am, okay na to.
Halika. Hindi ba parang nga nga lang. Tapos cheese sauce. Ayan, Ate She, buka mo.
<laughs> Nagpapawisan maigi sa samje si She.
Okay, tapos isusubo natin ito ng isang subuan. Ilulupi lang natin, ibibilog natin.
Ganito, ma'am.
Oo, yan.
Oh, cheers.
Okay.
Sansalpakan lang, ha?
Oh, isang salpakan lang ha. Okay, go. I-ano mo mabuti para isang salpak lang.
Ah, one.
Okay, cheers. Isang salpakan lang ha. Para nga nga to.
One, two, three. <laughs>
Cheers.